5 araw bago ang pista ng itim na Poong Nazareno sa Quiapo Church sa Maynila, nagpa-practice na ang mga magsisilbing marshals para sa prusisyon ng poon. Ang iba namang deboto, kahit pa may kapansanan, nakaantabay na ngayon pa lang. Edison Reyes, ikwento mo.
Wala na po tayong gagamitin sound system. Sa mata sa mata na lang po tayo magtitinginan.
Todo practice ng mga marshal na magbabantay sa posisyon ng itim na Nazareno sa Lunes. 8 milyong deboto ang inaasahang dadagsa para sa pista ng Poon. Karamihan sa mga magsisilbing marshal, deboto rin.
Sabi nga natin, tactical o kaya strategy para at least mapanatiling maayos, magandang paglipat at ang pagsimula ng prosesyon ay maayos.
Kahit may polio, nagboluntaryo si Ignacio na magbantay sa Luneta.
Naipakita mo sa tao na walang tinitignan o walang inaano na may kapansanan ka kay wala. Pwede kang tumulong.
Taon-taon namang panata ni Romeo na maging gabay ng mga kapwa niya deboto. Pinagaling daw ng Poon ang sakit niya sa baga.
Magmula po noong magkaroon ng karamdaman, naging panata ko na po yun dahil sa kabila ng lahat po, naginabayan kami. Hindi kami pinabayaan ni Lord.
Inaayos na ng Manila City Hall ang mga sirang manhole na dadaanan ng karosa ng Nazareno. 20 medical stations naman mula sa mga iba't ibang ospital sa Maynila ang ilalatag sa dadaanan ng prosesyon. Edison Reyes, News 5.